Tumal na naman mga kapising, wala na naman tayong huli. Kung meron man maliliit, kaunti lang yun, oh. Tilapia, dagdagan lang ng talong para marami. Tinulang talong. <laughs> Dagdag na lang, oh. Talong tapos may kamyas, pampaasim. Wala na talagang isda dito mga fishing. Wala nang tilapia. Maliliit na. Maliliit na tilapia. Pero, uy, huwag ka munang umulan. Kasi hindi pa kami nakaluto. Ang kanin luto na. Pero ang ulam hindi pa. Ang kanin. Ano? Ay, parang <laughs> mamo ng mga kapising ba? Ano? Maya na. Huwag ka munang umulan. Tinula ang ulam pero wala kaming kutsara. Nakalimutan ang aming kutsara.
Limot yung suot sa kutsara.
Higop-higop naman tayo sa kabo. <laughs> Ah, itim na ng langit oh. Mamaya na, huwag ka munang umulan. Patapusin mo muna kami. Gising isa, gumagawa ng baso. Nawala ang ambon mga pising. Natakot. Hindi pa kasi kami nakaluto. Patapusin muna kami bago kaulan. Eh, kumulo na. Gutom na. Wala kasi kutsara. Kalimutan. Ayan na gamit. Gawin natin pansandok. <laughs> Malakas ng ulan doon mga fishing ngayon, no? Lakas ng ulan doon. Eh. Luto na mga fishing, luto na. Ah, init. Luto na santong ha?
Gali, buskas gali.
Silaw tali. <laughs> Daming talong oh. Eh. <clears throat> Ne, tikman ang sabaw. Kung tama ba. Ah, good. Good busing. Kain tayo mga pising, kain. Lord, salamat sa pagkain ngayong tanghali. Kain na. Ah, ang tanglad oh.
Suka ni dong.
Suka lagi na nagapo na.
Ay, nito, sara ni. Pagutom lang nga. Bagyo, cho. Sama liyo nga.
Gutom na, bisag mo na.
Itong mahirap walang kutsara.
Ako gamay.
Duan na rin.
Naku, ang ano ko mo.
Wah, papa.
Manit talaga.
Net. Lagi.
Ay, init.
Mo nang gawas no.
Okay, thank you. Ano ho? Talong.
Wala init pa. Hindi na. Lagi dili akong pasok.
Nagkakagop na, init ah.
May kutsara.
Ooh.
Mo pa hinumdum. Wa makala ko.
<laughs> Thank you, Lord. Hanggang dito lang yung video, mga fishing. Salamat. God bless po sa inyo lahat.
Kuhan gani mo.